Na-remove ko na ang Gmail account sa aking device. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano mag-remove or delete ng Google account sa cellphone this 2025. Itong way para mabawasan ng Google account sa cellphone. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa Google or any Google Apps. Then itap po yung account sa taas. Then itap po yung down na button. Mag-scroll down po baba. Then pindutin po yung manage account on this device. Then the next po ay piliin ang account na gusto mong i-remove sa iyong device. For example, ere po ang aking isang Google account. Then itap po ito. Then dito po ay pindutin ang remove account. Kapag sigurado ko na po ay pindutin po yung remove account. At okay na po, na-remove na po ang aking Google account sa aking device. At ganito lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong ko makapag-remove ka ng Google account sa cellphone mo ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!